Do you swear to tell the truth, the whole truth, before this joint congressional hearing, so help you God? Thank you. The oath has been administered, Your Honor.
Thank you. We will proceed to the opening remarks.
Mr. Chair.
Magandang, Congressman Benitez, please.
May I confirm with the COMSEC when he said not yet here for Mr. and Mrs. Discaya, did they confirm that they will be attending this public hearing?
Comsec, please respond.
We received no excuse letter, Mr. Chair.
Okay, thank you.
All right. We will now proceed to the opening remarks. Ito po ang pangalawang pagdinig ng House Infrastructure Committee tungkol sa mga maanomalyang flood control projects. Tatalakayin po ngayong araw ang pagpapatuloy sa pagsisiyasat sa mga ghost at substandard projects sa Bulacan na kinasasangkutan ng DPWH First District Engineering Office, mga kontratistang Sims Construction Trading, St. Timothy Construction at Wawao Builders. Matatalakay dito ang pagkakalikha ng mga kumpanyang ito, ang kasaysayan ng kanilang paglaki, at ang mga personalidad sa likod ng mga kontrata at proyekto sa loob ng ilang taon. Mapag-uusapan ang operasyon ng Wawao at Sims, kung lehitimo ba talagang mga kontratista ang mga ito o mga dummy lang para sa mga opisyal ng DPWH at iba pang mga kontratista. Higit sa lahat, pag-uusapan ang kwento sa likod ng St. Timothy at lahat ng iba pang mga kumpanyang pagmamay-ari ng mag-asawang Discaya. Partikular ang kanilang paglaki sa ilalim ng tatlong gobyerno. Paglaki sa panahon ng gobyernong Aquino, pagtodo bilang top contractor ng gobyernong Duterte, at pagtutuloy bilang malaking kontratista sa kasalukuyang gobyerno. Pagpapaliwanagin sila sa tatlong malaking butas ng kanilang testimonya sa Senado. Una, na walang ledger ng mga bigayan sa mga politiko bago ang 2022. Pangalawa, na wala kahit isang senador na sangkot sa bigayan ng pera para sa mga proyekto. Pangatlo, na maliit lang ang tubo ng kanilang kumpanya sa mga proyekto sa gitna ng napakarangyang pagpapakita ng yaman sa buong bayan. Sa loob ng isang linggo, malayo na po ang inabot ng pagdinig ng Kamara. Nag-resign na ang mga opisyal ng PCAB na nasasangkot sa mga maanomalyang transaksyon. Na-revoke na ang lahat ng mga lisensya sa PCAB ng mag-asawang Discaya at iba pang mga kontratista. Sibak na ang mga opisyal na sangkot sa mga ghost at substandard projects sa Bulacan.
Nagkaso na rin ang DPWH at COA laban sa kanila at sa mga kasabwat nilang kontratista. Sa pagtutuloy ng pagdinig ngayong araw, hangad pa rin naming ituloy ang pagsisiyasat na nakabatay sa ebidensya, dokumento at pagtatanong tungkol sa mga partikular na mga proyekto at mga personalidad sa likod ng mga proyekto. Inaantabayanan din po namin ang pagbubuo ng Independent Commission ng ating Pangulo upang maipasa rin namin doon ang mga resulta ng pagsisiyasat ng komite. Alam at dama ng komiteng ito ang nagpupuyos na galit ng bayan sa korupsyon ng flood control projects. Kaya mahalaga sa amin ang pagpapanagot ng mga sangkot at paglalatag ng reforma para wakasan ang korupsyon sa mga proyektong pang-infrastruktura. Kaya mahalaga rin sa amin na gawin ang pagsisiyasat ng tama, masinop at matapang. Dahil higit sa lahat, ang pinakamahalagang pagpapasya, higit pa sa opinyong publiko sa kasalukuyan, ay ang pagpapasya ng kasaysayan. Maraming salamat. We will now